Hello guys! Kagagaling ko lang sa gym at gutom na gutom ako, guys. So kakain muna tayo. Ito ang pagkain ko, guys. So, may kimchi. Nagprito ako ng karneng baboy. Yan. Kamatis. Nagutom ako. Ito yung mga tira ko kahapon, guys. Kailangan akong kumain. Or else masisira lang kasi nagkamay ako. Para lasap na lasap ang pagkain. Marinated pork. Nagutom talaga ako, guys. Hindi sana ako kakain. Kaya lang, nagkakagulo yung tiyan ko. Gusto nilang kumain. Ang lamig-lamig sa labas, negative 8 kanina. Nung tiningnan ko yung weather. O, tapos mahangin pa. Kaya mas malamig siya. Kanina umaga hindi ako nakatulog kasi may nag-alert. Meron daw ano. Meron daw earthquake somewhere in Chungbuk ba yun? Hindi ko ma-memorize. Kaya lang, near Busan. Magnitude 4.2. So, hindi ko lang alam kung may mga nasugatan or ano kasi wala pa namang update. Check ko mamaya. Wow. Nag-snow siya kahapon pero hindi ako nakalabas kasi ang lamig. Nakauwi na ako kaya ayoko nang lumabas.
Mamaya susunduin ko na naman ang anak ko si Daesun. Itong kimchi, binili ko lang. Hindi ako gumagawa kasi masisira lang. Sarap. Usually, guys, pag kumain ako, mga isang beses lang. Parang may naglalakad sa ano. Parang may naglalakad sa hagdan, guys. Sa labas. May lumabas. Nasa third floor kasi kami, guys. Tapos, may nakatira dyan sa second. Oh. Parang may nagsasalita. <laughs> Nag-iisa kasi ako dito kaya naririnig mo lahat yung mga boses sa labas, guys. I want this to tell you guys, yung second floor kasi, parang tatlong pamilya sila. Merong lolo, lola, tapos may batang isa. Tapos may mag-asawa yata yon. Dalawa. Yung lalaki parang meron siyang problema, guys, kasi usually paggabi na nagsisisigaw sila, kaya minsan hindi ako makatulog kasi may mga nagdadabog sa baba, ang lakas. Tapos may mga nag-iiyakan, yung babae umiiyak. <laughs> Muntik ko nang sisilipin, kaya lang natatakot ako kasi, oh, nasa baba lang kasi sila, oh. Naririnig niyo yun? Naririnig niyo yun, guys? Parang yung lola yung nagsasalita.
Mga Korean sila, guys. Kausap niya yung anak ng lalaki. Yung parang may problema yata sa utak. <laughs> Nag-uusap sila. Ang ingay, nasa labas yata. Nasa labas ng pintuan. Pero nung bago pa lang kami dito, guys, usually yung lola nagbibigay sa amin ng pagkain, mga fried chicken. Kasi sabi niya, yung isang anak daw niya is ano, mayroon yata siyang chicken house. Tapos binibigyan niya kami. Tapos yung mga binibigay na nila sa amin, parang mga tira-tira na lang. Tapos ayaw namin kainin kasi parang may mga buto, yung parang mga tira-tira ba, guys, yung pag nagprito ka ng chicken, may mga tira-tira doon, mga residue. Yun ang binibigay nila sa amin. Kaya parang naanuhan akong kumain. So, ang ginawa ko, itinapon ko na lang siya sa ano. Kasi dito, sinesegregate namin kasi yung mga pagkain sa mga basura. So, yung basura ng pagkain nasa isang plastic. So, doon ko inilalagay. Doon ko ilinalagay. Tapos, pinipick up na lang ng mga basurero. Siguro nakita nila. So, until then, hindi na sila nagbibigay, guys. Kasi, nakakaano namang kainin, syempre. Kahit naman masasabi mo, hindi kami makabili ng pagkain. Tapos, yun ang ibibigay nila sa amin. Ano kaya, parang, para ba yung, hindi ko maano, pero parang pagkain na ng mga aso, 'di ba? Tapos mga makikita ko na parang hindi siya yung malinis. So, itinatapon ko or else binibigay ko dun sa mga pusa diyan sa, <laughs> 'di ba may mga street cats diyan sa ano namin, diyan sa tabi ng window namin, diyan sa baba. Doon sa diyan pinapakain ko si ang dami kasi mga street cats dito, guys. So kinakain naman ng mga pusa. <laughs> Siguro nakita nila kasi nasa second floor sila, eh, makikita nila. Makikita nila na nandun kinakain ng pusa. Kaya ayaw na nilang magbigay. Kailangan naman kainin namin yun, guys.
Parang ano, naalibadbad akong kainin kasi parang pinagpilian na. Si Lola happy-happy sa baba. Naririnig niyo yun, guys? Parang may tumatawa. Nung isang araw, may nag-iiyakan. From 8 p.m. in the evening until 3 a.m. Meron pa rin nagsisigaw, guys. Tapos yung babae na anak nila, nag-iiyak. Parang yung lalaki yata ang umaaway sa kanya. Sila lang naman ang magulo dito eh. Pero yung tatay nila, yung lolo, hindi siya umiimik. Tahimik lang siya, mabait. Tapos laging nag-greet sa amin pag nakikita kami. Pag hindi ko siya nakikita, siya ang unang bumabati sa amin. Mabait sila. Kaya lang, yung lalaki talaga nakakatakot. Mga, siguro nasa 35, between 35 to 40 siguro yun. Pero pag, usually, mas bata silang tingnan sa edad nila eh. Ang ingay pa rin. Ang ingay pa rin sa baba, guys. <laughs> Naririnig niyo yun, guys? Ang ingay. Nasa labas kasi ng pintuan, nasa harap ng ano, nasa hagdan siguro. Pero, may alaga silang dalawang pusa, guys. Ang cute. Minsan nakakatakas. Nakikita ko, pero ano yan? Ang laki. Dalawang malaking pusa. Tapos ang ano, nakakatakot pag, ano kasi, hindi siya yung, ano, yung friendly. Pero ang cute nila. Wala na, guys. Lumayas. Lumayas na yung matandang babae. Tahimik na. <laughs> Nabusog na ako, guys. Pero gusto ko pang kumain. Kuha pa ako ng kanin ko, guys, ha. Diyan lang muna kayo. Bye-bye.